Mapagpalang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang pagninilayan natin ngayong araw ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, chapter 8 verses 1 to 2, 10 to 11. Kaya nga hindi na hahatulang maparusahan ang mga nakipagkaisa kay Hesu Kristo. Wala na ako sa ilalim ng batas ng kasalanan at kamatayan, sapagkat pinalaya na ako ng batas ng Espiritong nagbibigay buhay, bunga ng pakikiisa kay Kristo Jesus. Ngunit kung nasa iyo si Kristo, bagamat patay na ang inyong mga katawan dahil sa kasalanan, buhay naman ang inyong espiritu dahil pinawalang sala na kayo. Kung nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos na siyang muling bumuhay kay Hesukristo, ang Diyos ding iyan ang magbibigay ng buhay sa inyong mga katawang mamamatay sa pamamagitan ng kanyang Espiritong nananahan sa inyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang nais kong pagnilayan dito ay Espiritu. Kung titingnan natin ang ating katawang lupa, kung wala ang Espiritu, papaano kaya? Dahil ang Espiritu ang nagbibigay ng buhay sa atin. Kaya mahalagang tingnan natin sa kaloob-looban natin anong espiritu ang dumadating sa akin. Ito ba ay espiritu na galing sa Diyos o espiritu ng kasamaan, espiritu ng katotohanan, o espiritu ng pananampalataya? Kasi marami ang espiritu. Pero ang mahalaga ang mensahe dito. Kung nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos na siyang muling bumuhay kay Hesukristo, ang Diyos ding iyan ang magbibigay buhay sa inyong mga katawang mamamatay. Ibig sabihin, ang katawang lupa natin ay mawawala o mamamatay. Pero ang espiritu natin ay mabubuhay at iyan ang babalik sa ating Panginoon. Kaya napakahalagang kausapin natin ang espiritu sa kaloob-looban natin, espiritu ng loob Yan nga palagi kong sinasabi. Makipag-usap tayo sa Espiritu ng ating loob. Dahil yan ang nagsasalita ng katotohanan. Ang Espiritong yan ang nagsasabi ng ako ang buhay na nagbibigay buhay sa tao. Ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa ating katawan. Kaya pahalagahan natin ang ating katawan. Hindi lang ito basta-basta katawan, kung anumang itsura nito. Pero ang mahalaga dito ay nananahan ang Espiritu. Sabi nga sa katekismo o teolohiya, ito ang templo, ang katawan ang templo ng Espiritu Santo. Kaya pahalagahan din natin at dakilain ang Espiritong nananahan sa atin dahil kahit tayo ay namatay na, ang mahalaga ay ang Espiritong nagbibigay buhay ay sana'y makasama ng Diyos. Manalangin tayo. Ama, kaloob mo'y kaligtasan sa sangkatauhan. Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristong iyong anak, maialay rin nawa ang iyong bayan ang sarili sa iyo bilang buhay na handog at tigib ng pagpapalang dulot ng pag-ibig mo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Sana ay patuloy natin kausapin ang Espiritong nasa sa ating katawan. Ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at God bless po sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.